Isa akong syudad na napaliligiran ng pader. Ang bawat mong kailangan ay nasa akin. Kung gusto mong matuto, meron akong mga paaralan. Kung gusto mo ng kwento, ang bawat sulok ko ay may kasaysayan. Mga gusaling nilakaran na mula pa ng dati, mga kalsadang nilakaran at binyahe. Isa akong syudad na napaliligiran ng pader. Kung tutuusin, sanay ako na binibisita. Sanay ako na pinapasyalan ng mga turista o kahit na mga mas malalapit sa akin. Sanay ako, isang syudad na paligid ay bato, na tuklasin ang bawat kong kurba, ang bawat kong eskinita, na magbigay ng bahagi ng aking kasaysayan sa mga ibig na ako'y gawing pasyalan. Sanay akong binabalik-balikan. Mga dormitoryong tinuturing na uwian ng mga estudyanteng sa aking pagkupkop ay maraming natututunan, luhuran ng mga may hinaing sa simbahan ng aking pusong mistulan din kumpisalan ako, ang Intramuros. Binuo ako para maging sanggalang. Binuo ako para maging hadlang. Binuo ako, kinukupkop ang mga minamahal, imbakan ng maliliit at naglalakihang mga dasal. Ako ang Intramuros. Binuo ako para pumrotekta. Binuo ako para maging kuta. Binuo ako at nananatiling nakatayo. Kahit dati na nasaktan. Kahit dati nang pinagparausan. Kahit dati nang ginawang kulungan. Tagpuan ng mga may digmaan, taguan ng mga nangangailangan ako. Ang Intramuros, kinukupkop ang mga minamahal. Imbakan ng mga maliliit at naglalaki ang mga dasal. Dahil sabi nila, maganda raw ang loob ko. Sabi nila, kapag mahal ko, kinukupkop ko ng buo. Sabi nila, masarap daw akong uwian. Pero sa aking kasaysayan, marami na ako sinalong bala para sa iba. Hubad, napasyalan na sabi nila ay maganda. Taga-protekta, imbakan ng alaala, nilalakaran, binibisita, panandali ang uwian para maging tahanang pansamantala. Pansamantala. Ako ang Intramuros. Nagmamahal ako ng totoo. Pero labas-pasok ang mga tao para gamitin ako dahil sabi nila, maganda raw ang loob ko. Sabi nila, kapag mahal ko, kinukupkop ko ng buo. Sabi nila, masarap daw ako uwian. Parang tadhana. Siguro nga, masarap ako makasanayan. Masarap ako maging kasaysayan. Masarap ako maging alaala. Kaya lang masarap din ako maging pansamantala. Salamat.